Hello mga ka-updates. Sama-sama nating tuklasin ang baho at kasinungalingan ng taong ito, na walang iba kundi si Francis Leo Inidoro. Ang pinakamalupit na humanitarian at pandemic hero ng Pilipinas. Isa-isahin natin yung mga taong binulgar ang kanyang mga kabolbalan niya na isa daw siya sa may pinakamataas na antas sa Alpha Kappa Rho. Tara sabay-sabay natin alamin ang sagot sa kanya ni Boss Igma na isang chairman ng Alpha Kappa Rho.
Yun na lang, hanggang sa pumunta yan sa distrito, dinedeclare niyang siya ang pinakamataas na pinuno ng Alpha Kappa Rho ng Cavite.
Totoo po ba yun o hindi, boss?
Negative. Paano siya magiging akro? Ang paluan sa akro, yung one nine seven three.
Okay. Okay.
nineteen seventy-three. seventy-three ang ipapalo sa'yo. Eh, yung itsura niya, nung taong two thousand nine, parang pag, baka Indian lang, Indian run lang, hindi yan matapos.
At ito pa mga ka-updates. Sabi daw niya na mamahalin ang kanyang pustiso na aabot sa halagang three million, dahil daw hindi ordinaryong veneers yung pustiso niya pero sabi ni Boss Igma may utang pa daw siya at tinakbuhan daw niya yung dentista na gumawa ng ngipin niya.
Baka yung baptize lang ng sampal, tumalsik yung pustiso niyang hindi pa bayad. I'm sorry ah, I'm sorry guys. Napapanood ko siya na ang kanyang ipin ay diamond. Yan po ang pustisong hindi niya pa binabayaran kay Doktor Magbanua.
At ito yung pangatlong mga ka-updates. Simula daw na nakatira siya sa San Jose Pinatino daw niya lahat ng tarantado at mga gangster doon sa lugar niya. At ito naman yung sagot ni Boss Egma.
Ipalo ko yung mukha mo dyan sa G M A, Igme. two thousand nine, pinatino ko yung San Jose. Alam mo yan. Ako lang ang taong nagpatino sa lahat ng tarantado dyan sa San Jose. Noong two thousand nine. Tumira ho ko dyan ng twenty oh nine. Pinatino ko ho yung barangay San Jose na yan, Metro San Jose. Kahit tanungin niyo ho doon sa kapitan na si Joey, Joey Suarez. Ako ho nagpatino dyan. Lahat ng mga gang dyan, pinatino ko.
Okay.
Tol, when you say Metro San Jose, that is five barangay. Napatino mo yung limang barangay.
Boss, di ba?
Nung naging konsehal ako eh, hindi ko alam kung anong aksyon ang gagawin ko para mapatino yung barangay ko lang. Barangay Nicolasa Virata. Ikaw, limang barangay, Metro
Wala kayo sa talino nito mga ka-updates. Sobrang lupit pala nito kasi graduate daw siya ng Doctor Major in Humanitarian sa Cambridge Training College of London at take note, top-notcher daw siya. Pakinggan natin yung pahayag niya.
Ay ang aking pagtatapos, ah, pagtatapos ko po, ah, sa Cambridge Training College of London. Ah, ako po ay nakakahiya naman po, ay doctorate laang naman po sa Humanities and Philosophy. Yan po ay Ako po ay nakakahiyang sabihin, ay ako po ang top notcher. Ah, ah.
At, iyan po yung mga ilusyon niya at mga kasinungalingan na pinagsasabi niya sa atin mga ka-updates. Hanggang sa muli, don't forget to like, share and subscribe.